Kasi nalampas na po kamo.
Paso wa mo kay sundang.
Narito na itubo dito nindot na naon. Smile sad ma. Para makita ang ayna. Pikta traffic. Smile sa ma. <laughs> Tanawa yung ka di ka tiguang. Pikta traffic. Yung ka di ka tiguang di. Mas may panay diri akong balik ta dito. Ang grabe pong sa- samot ko dito. Kita kang langit oh. <laughs> Pagdali diha, madam kay di makakatiguang. Pareho ra man gud dito asa kaunon sa pikas pod. Whew. Bitaw grabe bitaw dito. Niuli nas bidang yoy.
Bidang?
Oh. May son.
Malo pa man daw to.
Mayugdi. So hello mga bibe, ito na naman ako mga bibe, kumain na naman ako mga bibe. Okay? So kanina, galing kami, I mean, galing kami kanina mga bibe sa sa aking farm, no? Charing. Yun. So kanina mga bibe, pagdating ko dito, meron akong nabasa mga bibe, na sabi niya mga bibe, doon siya nag-comment sa akin naka, yung ano, yung kumakain ako. Sabi niya sa kanyang comment ay, masarap ang kainin yung pera na galing sa panluloko. Sabi niya ganun, no? Tapos, sana daw mamatay na daw kami lahat. Eh bakit ikaw? Tanong ko ba sa'yo, my dear? Hindi ka ba mamatay? <laughs> Alam mo, yung mga pinagsasabi mo, babalik din sa'yo, tinan mo. Mahirap, mahirap magsalita ng hindi maganda sa kapwa, lalo na yung kapwa mo ay wala namang ginawang masama sa'yo, no? At sasabihin mo naman, luloko kami na taga-Kapa. Excuse me. Kung manloloko pa kami mga bibe, hindi kami, no? Hindi kami nilalayasan or hindi kami lumayas, no?
Ah, nakaka-stress. So, change topic tayo mga bebe. Hayaan natin yung mga inggitira dyan na yan, mga salita-salita nila, mga ganyan, mga bad na mga word nila, mga bad word nila. Pero tingnan mo, pipila na yan sila next month sa Kapa kasi, ah, ewan ko lang, ayoko magsalita ng hindi maganda, mga bebe. So yun mga bebe, ang i-share ko lang sa inyo is nung, ano, nung last day, ah, kahapon ba yun, nag-usap kami nung customer namin nasa Kapa. Sabi niya, alam mo, ang ganda talaga ng Kapa. Sabi ko, bakit? Bakit mo nasabi na maganda? Kasi meron akong nakasabay na kumuha ng blessing. Tapos sabi niya doon sa counter na, ma'am, pwede ko bang i-advance na kunin yung blessing ko kasi na-hospital daw nga, yung, yung kamag-anak ba niya or basta yung may na-hospital daw. Wala daw sabi-sabi ang Kapa, binigyan, binigay daw agad yung advance blessing niya mga bibi. So, ganun kaganda ang Kapa. At yung mga nagsabi dyan na, nagsabi na hindi maganda sa Kapa, tingnan natin sa susunod kasi marami na akong na-encounter mga bibi, no? Marami akong na-encounter na nilait-lait nila yung Kapa, ganun-ganun, scam, manluloko, whatever, kung ano mga pinagsasabi nila. Pero, tingnan mo ngayon, parang amoy tupa na nakikita ko na sa Kapa, pumipila. Hmm. Kaya wag kasi kayo magsalita ng hindi maganda, no? Kasi hindi nyo na, <clears throat> sabihin nyo galing sa panluloko, excuse me, pinaghirapan namin yung pera namin na binigay dyan, nilagay dyan. Galit na ako, charing. Pinaghirapan namin yung pera namin na nilagay namin sa Kapa, bibi. Dinonisyon namin sa Kapa, bibi, pinaghirapan namin yan. Bakit, bakit mo sabihin na nanloko kami, manluloko kami, galing sa pera na panluloko? Pambihira ka naman, charing. So, bahala ka sa buhay mo, no? Yung comment mo, dinilit ko kasi bad word yung mga pinagsasabi mo. And, tandaan mo, charing. Basta. <laughs> So, congrats, congrats mga nanalo mga bibi. Wala pang update yung asawa ko mga bibi. Baka bukas may update na. So, kung meron man siya na video, i-upload ko dito kahit na ayaw aprobahan ni Y T, kahit na ayaw akong bayaran ni Y T, no mga bibi. Basta i-upload ko yung, kung merong video, yung asawa ko, no. Sabi ko sa kanya, mag-video ka nga, mamaya. Talagang crowded nung, yung ano, mga bibi, crowded yung sport complex. Sobra dami, daming tao talaga. So, hindi ko siya pwedeng i-screenshot or whatever yung picture dito kasi, basta, siguro nakikita niyo yung mga post sa page nila, sobrang daming tao. So, yun ang sasabihin ko sa'yo na nag-comment dyan sa vlog ko na manluloko. Galing sa pera na pinagluloko. Galing daw, sana daw, matay na lang daw kami, no? Kasi, yung kinakain daw namin is galing daw sa pera na, ng panluloko. Excuse me, panluloko? Ba, hindi kami nanluloko, oy. Excuse me sa'yo. No? Wala kang patunay. May ebidensya ka ba na nanluloko kami? Pambihira ka. Hmm? Ito, kumakain na naman ako eh ngayon. Mm. Mm. Sarap, no? So, yun lang mga bibi eh. Wag na wag kayong, kung ako sa inyo, parang mambalikas baka na mo yung kag mamatay. Tingnan mo, ikaw, di ka mamatay. So yun lang mga bibi, don't forget to subscribe my channel. And thank you, thank you sa lahat ng nanonood, sa lahat ng nakakausap ko every morning pag nagla-live ako mga bibi. And of course, sa lahat ng mga O F W nag uuwi na. Um, sino pa ba yun? Kasi meron ako napanood kanina na video na talagang umiyak siya mga bibi kasi twenty years na daw siya na nag-abroad. Tapos, ako baga, twenty years na siya na nag-abroad, hindi daw siya nawala ng pag-asa hanggang dumating ang Kapa sa buhay niya. So, umuwi na siya and for good na siya dito sa Pilipinas, mga bibi, no? Ganon, hindi ka ba masaya na mayroong mga Uh, merong mga taong natulungan, ayaw balikas sa dudong, oy, inday ka ba, kinsa man ka magbalikas-balikas sa amoa, kay wala man mi nanghilabot sa imuha, excuse me, no? Hindi ka namin pinakialaman kung anong ginagawa mo, eh bakit ikaw, sa tanang buhay mo, hindi ka ba naka, nakapanloko or whatever, hindi ka ba, na, ewan ko sa'yo. So yun na nga mga bebe, kung ikaw ay magsabi sa amin na mamatay na kaming lahat, ang tanong ko sa'yo, ikaw ba ay, hindi ka ba, mam- ina-accept namin, mamatay naman talaga kami, lahat naman dito sa mundo namamatay, no? Pero mamatay kami na, uh, kumbaga, uh, anong tawag nito, mamatay kami na hindi na sobrang naghihirap, no? Tapos hindi kami nanlalait ng tao, hindi kami nanlalait ng kapwa namin, no? Siguro mas masahol ka pa kasi ikaw ay manlait ng kapwa mo na wala namang ginagawa sa'yo. So, good luck na lang sa'yo. Tingnan natin kung ano ang charing. So, yun lang mga bibi ha. Medyo naalarma yung aking beauty, no? Pagdating ko sabihin ba naman na, sabihan ba naman ako ng ganun? No? Kumakain lang ako, sabihan ba naman ako na pera daw yun, no? Excuse me, yung donasyon ko doon sa kape, pinaghirapan ko yun, ha? Yun na nga, kung meron kami mga problema tulad niyan, yung nakwento ko sa inyo mga bibi na uh, may na-ospital sa ano niya, so hindi na siya naghihirap kasi pumunta lang siya sa Kapa, napatulong siya na i-advance yung blessing niya. Oh. So, ano, hindi na siya nag naghanap ng, <clears throat> ano, tulad nung dati na ako, eh, na-ospital ako noon, wala pang Kapa noon sa buhay namin. So, ano, eight hundred lang yung bill namin sa ospital, eh, kung kanino kami, kung kanino-kanino pa kaming kapitan lumalapit. Imagine niyo mga bibi, eight hundred lang yun, ha. Tapos kung kanino kami, kanino kami na, humingi ng, ano, para makabayad lang kami sa ospital. Eh ngayon, yung Kapa na yan, nung lumapit lang daw yung lalaki, or yun nga, lumapit lang daw sa counter na i-advance yung, yung blessing niya kasi may na-ospital. Bigay agad ang Kapa, walang problema mga bibi. Ano? Kahit na, <clears throat> kahit mapanood niyo pa yung video ni Pastor Joel Apolinario, meron ding nagtanong doon, tinanong siya kung kung paano daw kung may, may mamatay sa membro. Pag-uusapan na rin natin kasi sinabi mo na sana mamatay na lang daw kami. Akala mo naman ikaw hindi ka na mamatay, no? So ang sabi doon ni Pastor Joel Apolinario, kung meron man daw member na madisgrasya or whatever, mamatay man mga bibi. Kasi syempre namamatay naman talaga lahat, no? <clears throat> Dito sa mundo walang forever mga bibi. Pero at least hindi, merong choice si Lord na binigay sa atin, no? Kumbaga, <clears throat> yun nga, sabi ni Pastor Joel, magpunta lamang daw sa opisina, no? Nabanggit niya yun, magpunta lamang daw sa opisina dahil siguro kahit na yung two million member or three million member, kahit tagpiso lang ang ibigay nila doon sa merong nadisgrasyahan na yan, mga bibi. So, kung ano, ano masasabi niyo mga bibi? Pwede kayong lumapit kay Pastor Joel Apolinario, no, sa mga opisina nila. Yun ang sabi niya. Kung merong madisgrasya, walang problema, pumunta daw sa opisina, no? Ganun kasimple mga bibi. Siyempre, kung ikaw ay pupunta sa opisina, humingi ka ng tulong, of course. Siyempre, bibigyan ka, tutulungan ka, ganun ang Kapa mga bibi. So, bantay ka ha, kung maapil ka sa Kapa, bantay lagi ka. Charing. Hindi kita kilala, wa man ko kaila sa imo kay ngano, imuhang profile dili man gud na dagway, pero bantay lagi ka kung maapil ka sa Kapa, bantay lang madunggan. Charing. Tara, tara, tara. So yun na nga. <clears throat> Kung siguro kung ibang tao lang yan si Pastor Joel, kung ano lang yan, yung tawag nito, yung ano pa lang yan, Ewan ko lang, kung ako pa lang yan, tapos ilait-lait nyo na, hindi ko kayo papapasukin pag pumasok kayo. Kaya lang, yung iba dito, nakikita ko dati kung ano-ano mga pinagsasabi sa Kapa ngayon, nakikita ko na napumila na sila. So, yun, ganun ka, kaano yung Kapa, ganun kaganda, no? At ganun ka-open yung Kapa, mga bibe. So, yun lamang mga bibe, and God bless you ha. Doon sa nagsabi sa akin na uh, yung kinain ko daw, pera daw na panluloko yun. Excuse me ulit ha. Pinaghirapan ko yung pera na dinonasyon ko sa Kapa, my dear. Baka hindi mo alam, hmm? Nagriban ako ng maraming ulo, no? <laughs> So yun lamang mga bibi, and bye-bye, and do not forget to subscribe. And of course, sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, maraming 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 salamat sa inyo lahat. And pinapawisan pa ako mga bibi dahil nga galing pa ako sa bundok. Gutom na gutom kami. Kita nyo naman yung <clears throat> video ko kanina, di ba? Naglalakad yung mama ko kasi sumama siya kanina doon sa bukid. Nagpapata, nagpapaano ako ng pal- kasi magpatanim na kami ng palkata ulit doon sa area na naman na pinakita ko sa inyo yung sa mga ibang video ko, di ba may pinakita ko na naglinis sila doon sa bukid. So yun na yun. Uh, taniman din namin ng kahoy, no? Taniman din namin ng puno ng palkata ulit. So hindi ko alam kung ilang puno yun, pero i-update ko rin kayo, i-update ko rin kayo, no? So lahat ng yan, eh, syempre, dahil yan sa Kapa, tinulungan kami ng Kapa. So gumaan, gumaan-gaan yung aming finances ngayon mga bibi dahil sa Kapa. So maraming maraming salamat sa inyong panonood, walang sawang panonood, and pasensya na kayo kung meron ako nasabi na hindi maganda mga bibi. Uh, dahil lang sa inis ko yun. Charing. So bye bye, God bless you all.